Wala nang intro-intro. Kumusta kayo mga par? Isang pinagpalang araw na naman sa inyo mga par. Kumusta kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Sa mga kapwa ko O F W, magandang araw sa inyo mga kabayan. Kasalukuyan nga pala ako ay nagtatrabaho dito sa bansang Saudi Arabia, sa lugar ng napakainit pero tinitiis pa rin. Sa mga nangangarap magtrabaho dito, yung mga nasa Pilipinas nating uh, mga kababayan, hindi po biro ang magtrabaho dito sa lugar na ito. Kaya kung kayo man ay palarin na makapunta dito, ano man ang trabaho ang inyong maratnan ay iyong pagkaingatan dahil hindi biro ang maghanap din ng trabaho. Pahalagahan natin mga kabayan kung anong meron tayo ngayon. Kasi ang oportunidad, isang beses lang yan dumarating. Huwag tayo puro reklamo. Dumarating tayo sa point na meron tayong hinanaing sa ating trabaho, sa ating mga kasama. But it's a part. Part lang yan ng ating ginagawa sa araw-araw. Nandito tayo para magtrabaho. Hindi tayo nandito para magreklamo. Kaya tuloy lang, laban lang. Isipin mo na lang kabayan na yung trabaho mo ngayon, maraming nangangarap dyan. Diba? Kung ikaw ay puro reklamo sa iyong ginagawa, sa iyong trabaho ngayon, isipin mo na lang maraming tao sa atin, marami tayong kababayan na naghahangad sa ganyang trabaho, kabayan. Magpasalamat na lang tayo. Matuto tayong pahalagahan kung anong merong trabaho tayo. Matuto din tayong makisama sa mga kasama natin sa ating mga trabaho. Give and take lang tayo mga kabayan kasi isa lang ang goal natin kung bakit tayo nandito. Magtrabaho para makapag-provide sa ating kanya-kanyang mga pamilya, matupad yung mga pangarap natin.
Sa huli, matuto tayo mag-ipon mga par kasi hindi habang buhay tayo ay bata, tayo ay malakas. Mas masarap umuwi ng Pilipinas ng may ipon at magkapagpahinga ng mas bata. Kaya good luck mga par. God bless sa inyong lahat.